Okay guys, mabuhay, maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. It's 1:18 a.m. My gosh, ano na, Thursday na. So, konting tulog na lang mamaya, eh, pupunta na ako sa konting tulog, konting sutas, and then magsusulat. And then, pupunta na nga ako sa studio ng DWAR Abante because meron kaming live na live, of course, na show ni Ray Pumali ng 2 to 3 p.m. ang AE Mini sa DWAR Facebook page and of course, dito sa YouTube rin. And of course, sa radio rin sa WAR AM, Abante Radyo. But anyways, ayun nga no, actually kanina pa to, na-upload ko na tong video na to. But unfortunately, na-block siya because ang daming ang music kasi naman si Julie Anne, lahat yata ng layout ng kanyang calendar. Dahil siya nga, of course, by this time, alam niyo naman siguro na si Julie Anne San Jose ang kinuhang calendar girl ng Ginebra San Miguel for 2025. So, ang bongga-bongga. So, kung anim na layout yung ginawa, anim na layout, anim na beses din siyang talaga nag-costume changes. So, nagpalit ng kanyang outfit. And then, yung base naman, yun pa rin yun. Meron na siya mga nilalagay ng kung anik-anik. So, magkikwento lang ako tungkol dun sa, kasi nga puro music eh, bawat layout, meron siyang production number. So, tas sa huli ng mga video na ito, eh, ipapakita nga yung kung ano yung itsura ng layout. Kasi pinapakita din. And then, I'm sure napanood nyo na rin dito yung interview sa kanya. Hindi na ako nag-interview after kasi nga sa Diamond Hotel ginawa yung press con at medyo maraming tao rin. Tsaka mahirap magsiksikan din doon eh. So, at tsaka syempre may mga TV crew din. And umuulan din kasi, so natakot din sa ulan kaya nagmadali na rin umuwi. But anyways, ayan. So, again, na-upload ko to kanina pero dinilit ko na nga at ginawan ko na ng ganito because ayan. So, ayan ang sinasabi ko, yung iba't ibang look ni Julie Anne San Jose. But of course, sinabi niya na nanibago. First time nga daw niya siya. Alam naman natin, first time to ever na ginawa ni Julie Anne San Jose yung ganitong klaseng pictorial. Ito parang pangalawang layout na to. So, mga iba-ibang production number. Can you imagine parang nag-concert si Julie Anne San Jose sa Diamond Hotel at sa launching niya bilang calendar girl ng Ginebra San Miguel. Yon nga. So, at super nag-enjoy ang mga bisita kasi nga may free concert eh, di ba? Super production number. Siguro isa yan sa mga magiging factor, isa yan sa naging factor kung bakit kinuha din siya, si Julie Anne. Kasi ang alam ko, by 2025, maglilibot talaga si Julie Anne sa iba't ibang barangay, sa iba't ibang probinsya, of course, di ba? Dadayo siya sa kung saan-saan. At doon nga, eh, Of course, maraming performances. And in fairness sa mga nagtatanong kung ano ba, agree ba ako na nagganyan na si Julie Anne finally? Why not? Diyos ko, no? Lahat naman, eh, nagkaya nga, it's one way of ano, saying na mature na siya, na hindi na siya yung bata noon, na hindi na siya, hindi naman porket nagpa-sexy, naging calendar girl, ay naging ano na, sexy star na. Kasi remember, halos lahat naman talaga <laughs> naging ng mga magaganda at sikat, 'di ba, sila Marian Rivera, ay naging calendar girl. Of course, Anne Curtis, marami, maraming, meron akong video na kinunan ko talaga yon mula pa nung parang 36 years ago nag-start nga ang pagkakaroon ng calendar ng Ginebra San Miguel and can you imagine, pang ano siya, pang 36 nga si Julie Anne. At swerte niya, history din dahil ikaw ang 190 taon, 190 years ng ano, ng Ginebra, ng San Miguel. At talagang yon. Grabe, no, ganun na pala katanda ang ano. But anyways, ayun na. Ako naman, agree ako, of course, kasi sa mga hindi pa nakakita kay Julie Anne in person, she's very makinis in person, number one. So, ito parang third or fourth layout niya na. Ah, fourth layout na to kasi yung isang layout ginamit ko dun sa isa kong calendar, sa isa kong upload. Kaya lang nga, yun nga eh, dun, yun lang yung kinanta doon na medyo, this is me, parang na ano pa, nagkaroon pa ng revenue or video sharing or whatever, revenue sharing, ayun na, at hindi naman monetize. But anyways, ayan, so, lahat naman nag-enjoy. Ako gusto ko yung ganitong press, kung very professional yung approach, ah. From 5, ang call time ay 5 p.m. So 5 p.m. mga dumating ako 5:10. And then meron naman doon isang mag-register ka and then may time pa yung mga press na invited na magkwentuhan sa isang room. So mega chikahan, etc. etc. Tapos 6 ang dinner and then 7 talaga start ng event, ng press con, ng performances ni Julie Anne. But anyways, naaliw lang ako kasi nung habang nandun kami sa isang room, may dumadaan doon. Alam niyo yung sa hotel, yung parang lagayan ng mga maleta, yung ganon. So, may dumaan. So, mga ano siya, yung mga stylist ni Julie Anne yung may hawak. So, sa lobby, tinutulak-tulak nila yon. Yung isipin mo siyempre, parang akala mo maleta lang yon. Pero kaya lang naka-cover ng black. Tinakpan talaga siya. So, at yun na nga, unang tingin ko pa lang, ay si Julie Anne yun. Tinago lang para at least. Kasi nga, di ba ang style nila, hindi nila i-reveal muna. Kanina hindi nire-reveal kung sino ang calendar girl until nga mag 7 p.m. Pero kaya lang nga, even before pa, nung pinakita pa lang yung Yung snippets, yung mga pasilip ng calendar, parang alam na alam na agad ng mga fans. Of course, kitang-kita naman yung itsura yan. Yung mga ganyan kasi, mata, legs, ilong, ipin, or lips, mga ganun-ganun muna. Pero one thing is ano, tas yun na nga, so pumasok, dinala yung ano, pumasok sa isang room, kaya lang adjacent yung room na yun, yung room na kung saan kami nandun. Tas parang ang harang lang niya, eh, parang inimprovise lang siya na, nilagyan niya lang ng kulay black para at least, na kahoy, para ma-cover lang. Unfortunately, nung pagsilip mong ganyan, ay si Julie Anne. Although alam naman ng lahat doon na si Julie Anne kasi nga. Pero syempre, para may element of surprise nga, para mas bongga. At yun na nga, no, at first, of course, tinitignan ko yung mga bisita kasi bukod sa mga vloggers, bukod sa mga print media, and bukod na meron din mga social media, mga influencer, yung mga, I'm sure may mga fans din yung nandun kasi may table para sa kanila. Of course, mga executive ng San Miguel, ng Ginebra San Miguel, yung nasa harapan. In fairness sa kanila, ang ganda ng pwesto ng mga ano, like kami ng mga print media and online media kasi nasa harap din talaga, yung madali ka makapagkuha. Katulad nito, di ba medyo klaro yung pagkakashoot namin, hindi kami nilagay sa likod na likod. But anyways, ayon, so, tapos, yung ibang mga influencer naman yung nasa gilid. Of course, si Paolo Abrera ang nag-host. Nakita nyo dun sa isa kong video. Panoorin yung mga video na yun, magaganda rin yun. And then, after that, nakakatuwa lang kasi every time mag-i-interview si Paolo, at saka every time ilalabas talaga yung ano, yung bagong ano, halimbawa yung isang outfit na ginawa for Julie Anne or yung isang, ang tawag sa gano'n, nakalimutan ko tuloy. But anyways, ayun, parang again, ayan, sinasabi ko yung kanina, pinapakita yung mga naging ano, calendar girl from 36 years ago, di ba? Naki Angelica Panganiban, Iwa Moto, ayan, Marian Rivera, di ba? Okay. Si Marian Rivera yata ang dalawang beses, no? So, ayan uli, oh. May Solenn Heussaff, Krista Ranillo, ayan, Georgina Wilson, Marian Rivera again, di ba? Bongga ni Marian, siya lang yata yung ganon. O, ito, sila Ellen Adarna. So, kaya nga, Myrtle, ito si Pia Wurtzbach, yung tatlo talaga. So, hindi, parang mga ilan dyan ang natinan ko, si Chie Filomeno, ayan, Sanya Lopez, of course. Ito yung Heaven Peralejo. And si Yassi Pressman and Heaven Peralejo. So, ayan pa, ayan yung mga iba pa nakita nyo naman, ganun nakakamiss yung mga dating sexy star na naging calendar girl kasi there was a time talagang sila yung pinagkakaabalahan naming interviewin. So, di ba kasi nga noon, pero nakatuwa din yung trivia kanina, no? Sino yung pinakaunang-unang calendar girl. So, well, anyways, ayun, kaya nga yung question kanina ay Meron akong vlog na parang sinasabi ko doon na ano, na kinumpare nga, of course, kinumpare si Julie Anne sa mga past na calendar girls at anong naramdaman niya. Sabi niya nga, medyo na pressure siya, malaking pressure, natakot siya. But anyways, wala. Ito, aliw na aliw ako dito sa Vino Kulafu. So, but anyways, ayun nga, bawat isang pictorial na ilalabas, eh maglalabas, magsuserve din ng drink. So, kung ano yung nilabas, halimbawa yung Vino Kulafu na yan. After that, after ng performance ni Julie Anne, magsuserve sa amin ng drink. So, iinom ka ng iinom kung anim na layout nga yon. Anim din talaga. So, parang medyo nag-init talaga yung tenga mo. Although, ang sasarapal, especially yung first na ang sarap na sinerve kasi lasang grapes talaga. Although, parang pwedeng-pwede sa mga babae. For sure, nakakaaliw din si Julie Anne kasi yun nga, of course, at may mga magre-react na bakit tinanggap ni Julie Anne yung ganyan, na napaka-wholesome ng image niya, na dapat hindi naman siya umiinom talaga, yung mga ganyan. Diyos ko, no? Marami na mga artista yan eh. Of course, hindi naman yan magpapakita ng walwal kung walwal, ano. Hindi naman yan yung parang maglalasing at maglalasing talaga. Pero syempre, nakaka-experience din naman yan ng mga ganyan. Hello, marami rin naman mga celebration niyang pinupuntahan. Maraming party rin naman silang napupuntahan. So anyway, eto nga yung mensahe ni Mr. Ron Molina, ang GSMI Marketing Manager. Sabi niya ganyan. So ito nga, next sabi niya, her dedication to her craft and resilience in the industry mirrors Ginebra San Miguel's 119-year legacy of excellence, making her the perfect choice for our next calendar girl. So sabi nga, ito pa, with Obra Maestra Masterpiece as the theme for 2025 calendars, the multi-awarded singer brings to life six visual compositions, creating a stunning collection of timeless masterpieces. For 190 years, Ginebra San Miguel has crafted masterpieces in every bottle, offering only the finest in distilled spirits. Our next calendar continues to uphold GSMI's heritage of excellence with heritage of excellence with a tribute to classic art, reflecting the same dedication to quality craftsmanship that has made our gin popular and loved by many since 1834. Sabi pa ni Mr. Molina. Yun nga, so, ayan na, nung, eto, Yan, ang dami-dami kasi. Basahin ko yung mga iba ha. Sabi niya, ayun nga, Ginebra San Miguel has always been known for its iconic label by national artist Fernando Amorsolo. Nakita naman natin yan. In this first layout, she embodies the courage and determination of a fearless Filipino ready to face any challenge. Nakakatuwa yung may pinamigay na bote ng Ginebra San Miguel dahil talagang especially may ginawa for Julie Anne. Yun ang pinamigay eh. May picture talaga ni Julie Anne San Jose. So nakakatawa. But anyways, ay nakakatuwa. Eh yun na nga, yung first layout, yun nga yung masterpiece yung first layout. Sa second layout naman ay yung Julie Anne as Galatea, Pygmalion sculpture of his ideal woman brought to life by Aphrodite. So ayan, the third layout features <clears throat> the Grape Escape Cocktail Mix, Paris Opera Terpsichore, showcasing Julie Anne as the muse of lyric. Ayan, ito nga yung ano, Primera Light Brandy. Sa fourth layout, Julie Anne is portrayed as Diana the Huntress, symbolizing independence and strength. Showcasing Kula Orange Fizz Cocktail Mix, Julie Anne is sure to ignite a bold new strength to Vino Kulafu drinkers. Ayan. In the fifth and sixth layout, Julie Anne embodies the timeless beauty of the birth of Venus and La Grande Odalisque, symbolizing beauty, grace, and quality. These iconic paintings invite consumers to savor the refined taste of GSM Premium Gin and Antonov Vodka, respectively. So, as the new muse of Ginebra San Miguel, Julie Anne aims to inspire women and fans alike with her ganado and never say die attitude. Her journey demonstrates the success is built on hard work, passion, and resilience. She is truly a limitless icon who motivates others to pursue their dreams, embrace their individuality, and unlock their creative potential. Ako, natutuwa ako sa mga big bosses ng Ginebra talaga kasi talaga nagstay sila sa event. Talagang from start to ano, at talagang ano kitang-kita ko sa mukha nila yung happiness because siguro iba din yung ano, pag performer talaga yung kinuha mong calendar girl. Imaginein mo, nakalibre ka pa talaga ng free concert ni Julie Anne. So, at napaka-sexy niya sa ano sa habang pinapanood mo siya. So talagang ano, at very, nakita mong napakabait ni Julie Anne kasi almost all the, lahat ng nakatrabaho niya, including yung female photographer, puring-puri siya, tuwang-tuwa sa kanya. And talagang sabi nga nung mga nag-attend, ano, she deserves it. To number one, talagang, kasi again, in person talaga si Julie Anne, eh, ang ganda ng mukha niya, tapos ang kinis niya talaga. At syempre sexy. At number one, medyo gifted talaga. Hindi naman medyo, talagang malaki rin. Gifted talaga. Eh, even before pa, nang bago-bago lang siyang, nagdadalaga na siya. Pag ini-interview ko siya, so parang napag-usapan namin yung dati nga na, well, kasi nga, nagulat ako dati pag attend siya ng press con, yung cleavage nga nakikita na rin. But anyways, at least, I'm sure naman, Tuwan-tuwa si, very proud syempre si Rayver Cruz sa bagong achievement na ito. Aba, para makahilera mo yung mga magaganda at sexing babae, no? But <laughs> nagkakaroon lang ng medyo competition this time kasi nga pagkatapos daw, ayan, maganda din. Pagkatapos daw maglabas ni Julie Anne San Jose ng snippets or pa-teaser lang ng kanyang pagiging calendar girl, naglabas din daw ang Tanduay naman. But anyways, erase na lang yun, huwag natin pag-usapan. So, alam naman natin yun. Ibang, ibang vlog yun dahil syempre, magpapatawag din naman yun. Ayan, ito. Isa yun sa mga favorite ko na talagang performance niya. Talagang syempre, di ba, kakaiba rin talaga siya dyan. Bonggang-bongga. Kaya lang the music, yung music masyadong popular sa buong mundo. So, ayan. But itatawag, yung attention mo talaga, eh, tatawagan ng YouTube. Tatawagin talaga. Talaga hindi talaga <laughs> pwede. Hindi ka lulusot. So, ayun na lang. But anyways, ayan. So, <clears throat> hindi ko napapakahabaan dahil ang haba na, 16 minutes na ang pagsasalita ko dito. So, kailangan ko pang i-reserve ang aking boses for tomorrow. And of course, sa Friday. But anyways, ayan, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa aking YouTube channel. At ako'y natutuwa dahil kasi for a while, medyo nanahimik din ako, di ba? Kasi nga, kailangan ko mag-focus sa DWAR Abante or sa AM meaning show namin ni Rey Pumaloy. And ngayon naman, since July, August, September, October, so 3 months na rin yung show namin. Kaya medyo meron na, maluwag na. Kaya nag-comeback na naman ako sa aking sariling YouTube channel. Nagkakatulungan naman kasi dalawa yung channel ko at yung show namin Rey Pumaloy. Of course, napopromote ko rito yung channel namin na yun. So, kaya mag-subscribe din kayo kasi doon talaga matinding talakayan din naman ang ginagawa namin ni Rey Pumaloy doon. So, dahil radio nga yun, may YouTube din at sa Facebook. So, pinag-uusapan namin, hinihimay namin ang mga showbiz balita. Of course, napakaraming fans ng Kim Pao, Kim Chiu, and Paulo Avelino. Of course, Kat Den, Kathryn Bernardo and Alden Richards, mga bida sa Hello Love Again. So, kaya talaga natutuwa ako na pag lalo na, marami akong naging kaibigan because of that show. So this time din, sana rin eh, patuloy pa tayong lumago. Paabutin na natin ang pagkalaki-laki ang aking YouTube channel. But anyways, yun na lang, maraming maraming, again, maraming salamat. Ito na yung last layout. Ito na nga yung sinasabi ko na isa sa mga bonggang performance. At talagang, alam nyo kahit si Julie Anne, sunod-sunod ang pagkanta niya. Sing and dance kasi siya, pero nakikita mo yung boses niya, hindi nawawala at ano pa rin, mataas talaga. Iba talaga pag singer din eh. Siguro, hindi ko ma-imagine kung halimbawa may kinukuhang ibang calendar. Naka-attend na ako dati, pero ang ginagawa lang, rumarampa lang. Tapos, may konting sayaw, pero hindi katulad nito, talagang ma-enjoy mo ang performance niya. So, again, congratulations kay Julie Anne San Jose. At ako, masayang masaya ako for Julie Anne because napakabait kasi ni Julie Anne eh. Alam mong, at saka very talented. Hindi siya yung tipo ng artista na parang Na parang sapilitan lang or napilit lang. Ito talaga, pinagbuhusan niya talaga. Alam mo, magaling kumanta, magaling sumayaw. And of course, nakaka-arte rin, nakaka-arte talaga. And at the same time, may karapatan talaga. So, it's about time, no, na yung mga ganitong artista ay nabibigyan ng chance. So, at ako, gustong-gusto ko yung the way the mga bosses ng Ginebra, kung paano siya tratuhin talaga. Very proud, very happy sila. And lahat talaga ay natutuwa para sa kanya. Kasi syempre, iba eh, from wholesome talaga ito eh. First time, nakakuha sa, iba syempre pag yung sobrang wholesome na artista, eh nakita mong for the first time gumawa ng calendar, nagpapasexy. Kumpara sa mga dati ng nagpipictorial ng sexy. Kasi syempre may mga model din, may mga calendar girl din naman sila na talagang before pa lang eh, bago nila naging calendar, eh nag-sexy na talaga at nagpapasexy na talaga. Ito talaga si Julie Anne talagang pasabog. First time niyang ginawa yan at talagang lahat naman eh naaliw. At saka maganda yung konsepto, yung Obra Maestra, yung masterpiece talaga because may mga pinagbasehan, may mga character na talagang pinagkumparahan. So, ayon. Again, so ayan na nga, hindi ko na tatapusin na. Bahala na, panoorin nyo na lang hanggang dulo dahil sigurado naman ako na mag enjoy pa rin kayo. Kasi yung last part, yung mga video na ito, katulad niyan, ang gaganda na ng mga layout na yan. Ano, pinakita niya na pinapakita na yung mga iba't ibang layout. So, anyway, magbasa rin kayo ng Abante TNT Online na kung saan ay mababasa nyo ang aking mga storya. At of course, at syempre, mas marami pa akong mga chika. At kung may mga gusto kayong iparating sa akin, alam nyo na kung paano. Via Messenger, Dondon Sermino. Via Instagram, Dondon Sermino. May X din ako at may TikTok. Puro yun lang, Dondon Sermino din. Of course, sa DWAR Abante Radyo, sa AM Mini Show namin, Ray Pumali, nakakapag-message kayo. And of course, dito rin pwede kayo mag-message. So, ayun na. It's 1:38 a.m., no? So, konti na lang talaga yung tulog dahil gising ko na maaga magsusulat. At syempre, kailangan ko rin ipahinga ang aking boses dahil ang aga ko rin nagising kanina dahil nag-attend nga ako ng preview ng pelikula ni Enzo Pineda, yung Abner, na malapit na rin, November 6 na rin ipapalabas. At syempre, ayun na, maraming panood.